Hi! Andito na tayo ngayon sa bayan ng Balungao. At alam mo andito ka na kung makikita mo ang tanyag na marker na ito. At tinatawag nila itong agila. Pero alam nyo ba na hindi talaga agila ang tawag dito? Kung ano yan, tara, alamin natin.
Ah, yung Commonwealth is ah, natayo yan nineteen forty-one. So yung, yung funding niyan came from the Balungao Town Fiesta na ang reigning is si Missus M M na naging siya yung Missus Balungao. And then uh, tinayo yan in honor para sa kay uh, sa ating yung famous favorite son ng Pangasinan na yung dating senador at concurrent defense secretary noon na si Teofilo Sison. Dinedicate nila ito kasi yung nag-serve siya during the Commonwealth period. So naitayo po ang ating Commonwealth Monument.
Madalas ang maintenance sa monumentong ito at sa taong twenty twenty-one, ang mga kaunting mga biyak at ang podium nito ay nai-restore.
Uh, sa bayan ng Balungao, uh, isa na siyang isa sa aming local cultural property. Uh, uh, isa na ring yaman ng Balungao. Uh, s-, uh, yung Commonwealth, eh, s-, bali ito na lang yata yung natitirang coat of arms na buo sa buong Pilipinas. Kumbaga wala nang ibang kapares sa buong Pilipinas na ganitong monument, kundi ito na lang yung parang isa na lang siya. Meron sinasabi na ganito katulad pero kalahati ng eagle sa Iloilo yata meron daw sinasabi. So isa yon na parang unique siya dito sa Balungao. Pangalawa is nagiging, naging marker siya ng mga traveler, yung mga dumadaan dito na going to dito sa eastern part ng Northern Luzon like Tuguegarao and others. So pag nakita nila, uh, usually they refer sa Commonwealth Monument namin na Agila. O si Agila, sabi nila, ah, nandito na tayo sa Balungao. So yun yung usually sa mga traveler na sinasabi nila pag dumadaan na rito sa, ah, area ng Balungao. Naitayo siya kasi as a symbol din noon, ah, as ng Commonwealth, na isa yun yung area na yung panahon na talagang yung Commonwealth, Commonwealth government natin ay talagang parang naging sign ng freedom ng Pilipinas. So nilagay nila na pinaka, ito yung pinakasentro ng bayan ng Balungao.
Dito sa bagong park ng Balungao matatagpuan ang Commonwealth Monument at sa parehong park makikita rin ang bagong tayong monumento ni Doctor Jose Rizal.
Yung dati naming Rizal Monument is hindi na po siya di-, disfigured na siya, hindi mo na siya makikilalang si Rizal. And this is made of concrete, so parang because of sa tagal na rin, talagang dilapidated na siya. So since, uh, in-improve namin ang aming municipal park into a Rizal Park na talagang, uh, binago po namin. So kailangan napag-isipan ng pamumuno ni Madam Risa at ng mga konsehal at ng mga, uh, N G Os na magkaroon ng bagong Rizal. So from then, so itong bagong Rizal namin ay gawa po ni Frederick Caido, isa sa mga national artist, uh, galing sa angkan ng mga kilalang mga sculptor na sila mismo yung talagang gumagawa ng mga Rizal sa ibang bayan, uh, ibang bansa like Germany, Madrid. So siya po yung gumawa po nito. So na nire-replika yung dating, yung old, old Rizal Monument po namin. So kaparehas din lang siya in a way na talagang kilala siya as makikita mo siyang as Rizal talaga. Ah, yung height kasi ng old Rizal namin is seven feet. So binase din po siya doon, seven feet po siya. And then, siyempre may proportion sa mga sculptor, alam na nila yung portion nun. So talagang ginaya nila yung kung ano yung old, yun din yung talagang ginaya nila. Napag-isipan na lagyan din ng mga barangay para sa ganon, una, yung mga kababayan natin na galing sa mga iba't ibang barangay, pag sila ay pumupunta rito sa, sa mismong bayan, at least nakikita nila yung pangalan ng barangay nila and they will be proud na nakikita nila yung pangalan ng kung saan sila galing barangay. And also, sa mga taga-dayo naman, at least pa makikita nila na ito pala yung mga baya, barangay ng mga ng munisipyo ng Balungao. Sa mga taga-Balungao, especially sa mga kabataan, ito yung nagiging magandang tambayan nila. And since na malapit din ito sa aming public market, ito na rin yung parang nagiging area ng hintayan nila habang yung mga kasama nila ay nagtiti-, na nagpapalengke doon sa ating public market. So, ah, naging recreation, meron din po rito yung mga nagsusumba, and meron din kung minsan, ito na yung nagiging venue namin ng aming mga iba't ibang bazaar na na pinuput up. So ito na yung parang naging, not only as a park, parang nagiging economic activities na rin. Uh, we're expanding uh, hindi lang sa mismong destination, kundi sa culture and arts. So gusto na rin naming makilala ang Balungao na may mga magagandang ingat, uh, yaman kami dito at mga kultura at mga arts na talagang ma-appreciate mo bilang isang uh, taga-Pangasinan, taga-Balungao.
Pinagpala ngang tunay ang bayan dahil ang Doctor Jose Rizal at Commonwealth Monument ay regalong maituturing mula kay Gemma Cruz Araneta at ng kanyang pamilya.
Dalawin po ang aming Rizal Park kung saan makikita nyo po dito ang isang un-, uh, dalawang unique na monument po namin. Yung una is yung Commonwealth Monument po namin na masasabi natin isa na lang po siya na monument na common dito sa buong Pilipinas. At syempre itong aming Rizal Park ay Rizal Monument nagawa po ng isang sikat na national artist na si Frederick Caido. Uh, tara, try nyo po ang Balungao.